Alright, nag-uumapaw ang excitement sa online world ng mga solid fans ni Daniel Padilla. Kumakalat sa social media ang larawan ni DJ kasama ang mga bigating kapamilya executives na sina Cory Vidanes at Carlo Katigbak. Usap-usapan na muling sasabak si Daniel sa pelikula ng Star Cinema kasama ang iba pang malalaking artista at balitang makakasama niya si Belle Mariano sa proyektong ito. Sa kabila ng mga haka-haka, wala pang opisyal na pahayag mula sa Star Cinema o sa kampo ni Daniel tungkol sa nasabing pelikula, kaya abangan na lang natin ang mga susunod na anunsyo para sa kumpirmasyon ng mga balitang ito. Taray, kung matutuloy yan, may chemistry sila ni Belle Mariano.
Oo.
Kasi nagsimula
Oo, pero pa mm.
Oh.
yan kasi pagbati ni Karla Estrada na congratulations anak patungkol kay Daniel Padilla.
Mm.
So ayun nga sabi niya, hindi siya nagbigay ng detalye, pero may mga nagsasabi na nakipag-meeting na kasi itong si Daniel sa Star Cinema.
Parang may meeting din si Belle Mariano.
At ayun, si Belle Mariano naman nakipag-meeting na daw kay Cathy Garcia Sampana.
Oo, meeting kay Oo, kay Direk Cathy nakita ko, oo.
Naku, mukhang ano, mukhang
So ayun nga,
Oo.
totoo, no?
Yes, oo.
oo, na may movie sila together. Pero nga,
Yup.
Baka experimental ito, malay mo naman, 'di ba?
oo. Kasi di ba kailangan din naman na i-partner sila sa iba't iba.
Sila sa iba, oo.
Pero nga, yun nga sabi, Friendship Mildred tsaka BFF Roldan, Rodel, ang sabi nga daw,
Hmm.
Oh.
eto daw, nagkaroon ng exchange partners. Di ba?
Oo.
O bakit exchange partners?
Oo, dahil sa hindi mo naman masasabing partners yun sa
Ah, yun din
Oo.
PGT, eh.
sinabi ko kanina, hindi naman sila partners eh, di ba?
Paano magiging ano yun, parehong judge, oo, hindi naman nila teleserye yun.
Pero ibig sabihin, pinagsama, exchange sa pagsasama sa trabaho, ganun na lang.
Oo, oo.
Kasi hindi naman magka-love team o magka-partner sa Pilipinas Got Talent si Kathryn at saka si Donny.
Kaya nga, eh. Hindi ko ma-gets yung ano, logic dun na sini-ship niyo, eh, parehas lang naman judge, 'di ba?
O sabi, exchange partners, oo. Hindi naman, judge lang naman, so hindi pwede silang mag-partner si Donny at saka si
Oo. Eh, 4 naman sila diyan, eh.
Pero sabi ko nga, mukhang ano ha, mukhang may chemistry sila.
Kathryn. Oo.
Tsaka pareho silang cute, no? <laughs>
So, ito nga daw na gagawin pelikula ay family drama.
Correct, oo, eh.
Sana nga abangan na lang natin yung magiging announcement ng Star Cinema kung talagang tuloy na tuloy ang pagsasama sa pelikula ni Daniel at ni Belle Mariano.
Alam nyo, ano kasi ang
Di ba?
Oo.
career ni Daniel ngayon, nag-click ang Incognito.
Yung
Yes, at kailangan patunayan niya din sa ano, sa big screen kung patok pa rin siya kasi si of course
Kaya talagang ano, yeah, oo, sa pelikula, yeah.
si Kathryn.
nagtala pa si Kathryn ng record, 'di ba, yung pagbabalik pelikula niya after a long time, eh, talaga naman, 'di ba?
Pero ako sa tingin ko bagay din, no? Yung Daniel tsaka Belle.
Correct.
Kumbaga, bagong putahe, di ba?
Why not?
Bagay na bagay.
Oo.